Hello guys, and welcome back to my YouTube channel guys, Rod Vlog version 2 guys. So sa lahat ng mga nanonood dito sa ating YouTube channel guys, nagpapasalamat rin ako guys kasi nanonood kayo. Kasi ang YouTube natin guys, hindi nawawala ng views, almost one views. So masaya na ako dun guys kasi laging one views yung ating YouTube guys. So hindi talaga nawawalan guys. So nagpapasalamat talaga ako guys sa mga nanonood guys dito sa ating YouTube guys. Dito sa ating YouTube channel guys. Na itong YouTube guys, itong YouTube na ginawa ko guys is yun nga, para nga to sa inyo guys lahat guys. Para to sa soon guys, or siguro guys, balang araw guys, mamimigay nga tayo guys eh. Marami tayong gagawin, marami tayong mapapasaya na mga tao guys. So I hopefully guys na mag-enjoy lang kayo dito sa aking YouTube at hindi ito mawawala ng views. At masaya na rin ako guys sa ano natin guys. Masaya na rin ako sa kahit may mga one supporter guys, pero kahit may mga isang supporter lang guys sa mga araw-araw guys, masaya na rin ako dun guys. At sana guys hindi nyo mawawalaan to ng views guys. Lagi kayo manonood dito sa aking YouTube guys. No, hindi kayo nagsasawa guys. Kasi para naman to sa inyo guys eh. Para dito sa akin, para dito sa inyo. Kung walang views, hindi tayo makapagpamigay guys pag walang views guys. So hindi ko naman guys in-expect guys na magkaka-views ako guys eh. Nasa sa inyo na guys kung manood kayo dito sa ating YouTube channel guys. Nasa sa inyo na guys kung anong gagawin nyo or what else guys. Or nag-enjoy ba kayo or nasiyahan ba kayo guys. Itong YouTube ko kasi guys, hindi ako nagpapaganda dito, hindi ako nagpapaganda ng content dito guys.
Kasi ang purpose ko lang naman dito sa ating YouTube guys is makapagbigay tayo ng mga pera, oh. Nakapagbigay tayo ng mga pera dito sa ating mga kababayang mahirap. So ayun. So hindi naman ako katulad ng mga tinatawag lang vlogger guys, kasi ako hindi ako vlogger guys. Gumawa lang ako ng mga video guys para pagkasiyahan nyo, kasi ako guys, itong YouTube na to guys, yun nga guys eh. Yun nga, itong YouTube na to guys, sa mga gustong magkapera lang to guys ha. Hindi ko in-expect, hindi ko kayo inano guys na hindi ko kayo pinwersa guys na oy manood kayo dito. Hindi ako ganun guys. So pwede naman kayo manood dito sa ating YouTube guys, and then pwede naman din kayo mag-subscribe dito sa ating YouTube channel guys para dumami yung ating views or magkakapera tayo, maraming pumapasok na pera dito sa ating YouTube channel para makapamigay tayo dito sa ating mga mahihirap guys. So sa mga nangangailangan guys, yan sila. Halimbawa lang guys ha. So hindi naman din ako nagmamayabang guys na oh ito yung YouTube ko, para lang to sa akin, hindi ako ganun, para lang to sa inyo. Mayroon din ito para like halimbawa lang guys, oh, magkapera tayo tapos may gustong hindi nakapag-aral, hindi mabibigyan tayo. Kung wala tayong pera sa YouTube, wala tayong maibigay sa kanila. So di ba? So kung nandyan lang yun sa inyo guys, kung tutulungan nyo guys at lagi nyo panoorin yung ating YouTube channel guys, nagpapasalamat ako sa inyo guys. Di ba? Malaking tulong din yung ano natin guys, malaking tulong din yung panonood dito sa ating YouTube guys. So I hope guys na sana tuloy-tuloy na to guys, and then sana natuwa kayo dito sa aking vlog guys, na hindi kayo nagsasawang panoorin to guys. So hanggang dito lang tayo guys. Maraming maraming salamat guys sa mga nanonood dito sa ating YouTube channel guys.
So I hope you guys na nag-enjoy kayo at sumuporta kayo dito sa ating YouTube channel. So maraming maraming salamat guys.